Divina,
Dahil pusa, oh. Mumo.
Lola, dito po.
maupo ka dito.
Ako.
Ay, ang hangin dito.
Ayan na, ayan na.
Ano nga pala yung sabihin mo sa akin kanina na hindi natuloy?
Del, Lola, medyo naguguhan, naguguluhan lang po siguro ako kasi marami po akong pangarap and gusto ko pong matulungan po kayo.
Ayun yung binulong mo.
Magtayo po ng negosyo sa future para po hindi na po kayo magtatrabaho.
Ah, yun ba yon?
Yun.
Akala ko naman si Jake at si Alden ang uh, <clears throat> sasabihin mo.
Lola, bakit kaya ganun, no?
Ah. Alin? Eh, ewan ko eh. Ganun siguro talaga dumarating sa buhay natin yan. Alam mo, Divina, ang pag-ibig, mapanukso yan. Ang pag-ibig, tuturuan ka magiging matatag. Tuturuan ka magtiwala. Kahit magkalayo kayo, hindi kailangan magkatabi kayo palagi para mapatunayan ang pag-ibig. Milya-milya man ang layo nyo, eh, dyan masusubukan ang tibay ng puso nyo. Walang malayo, walang malapit sa pusong nag-iibigan at nagkakaintindihan. Ako ba naiintindihan mo?
Opo, Lola.
Mm. Marami nga magkatabi dyan, pero ang puso naman, mas malayo pa sa Dubai at Manila. Ah.
Tama.
Sumasagwan.
Ay, bilisan nyo dyan, nangangawit na kayo magsagwan.
Ayan na naman si Jake.
O, ayan na naman.
Hello, Jake. Malamang si Jake na naman yan.
Hello? Hello, Jake?
Ayan na naman.
Yes, yes, yes. I will bring the papers tomorrow na lang.
Ano ba to? Mayat maya ang tawag.
<laughs> Ikaw talaga. <laughs> Eh, he- hello? He- hello, Jake?
Oh, di ba?
Tama?
Eh?
Yan ba mabait? Binababaan ka?
Din, Lola, naputol po eh.
Hindi, binaba niya.
Hello? Hello, Jake? Ba't nawala?
Hello? Hello? Alam mo kung bakit naputol?
Ba- bakit po?
Isa lang ibig sabihin yan. Mag-isip kang mabuti.
Ay.
Lola, school naman yun.
Ay,
Oh, tumawag uli, oh.
Ayan na naman.
Coming back once more.
Baka magpapasa load lang yan, ha?
Hello, Jake? Hello, Jake?
Ring pa.
Hello?
Hello?
Hello, Jake? Ay, sorry.
Hello, andito si Jake.
Ay, ay. A- Alden?
Dito si Jake.
Ay, Alden pala. Sorry, sorry. Kamusta ka na?
Uh, okay naman. Ba't mag-post kayo ni Jake?
Ha?
Nako!
Eh, wala, may pinag-uusapan lang kasi
Patay tayo dyan!
Huli!
kami kanina about sa school.
Nahuli!
Ka- kamusta ka na ulit?
Huli.
O- okay.
Kam-
Okay naman. Ito, namimiss ka.
Ay, na- namimiss din kita. Kailan ang show mo dyan?
Ah, bukas pa, January seven.
Ano, ano ginagawa mo ngayon?
Iniisip ka.
Ha?
Iniisip ka.
Ay, ikaw talaga.
Ay!
Miss mo ako agad?
Iniisip pa pala, oh.
Ikaw, pero, pero, pero ikaw kung sino-sinong kausap mo.
Hindi. Related kasi sa school yun.
Si Jake, si Jake, kausap.
Ito naman, selos agad. Uy, magpahinga ka dyan, ah. Alden? Dyan ka pa ba?
Ah.
Hello?
Hello?
Hello? Hello? Pahinga ka dyan, ah.
Hello?
Alam mo, gusto mo kantahan na lang kita?
Oo, kamusta ka? Ikaw? Pwede ba? Oo, please naman.
Oo.
Baka naman.
May aso si...
Kantahan kita, ah. Ah, sige.
May aso si Alden sa Dubai.
Oo.
Oh, y- di camel yon.
<laughs>
Tumatahol din yung camel eh.
Something's telling me it might be you. It's telling me it must be you. All of my life. Maybe it's you.
It's you.
Baby, it's you.
It's you.
I've been waiting for all of my life. Baby, it's you. Umuwi ka na.
It's you.
Umuwi ka na. Oh, tinan mo.
U- uwi rin ako agad. Ako, ako rin kakantahan din kita.
Yan, yan.
Ha?
Yan.
Ah, sige, sige, sige.
Kakantahan din kita, okay lang?
Ah, sige.
Arabic, ah.
<laughs>
Sige. Ano gusto mong kanta? Ano gusto mong kanta?
Dali, Alden, ka. Oh, yeah, para tinga, para kila, para ye,
Ah, sige na.
<laughs>
Sige na, kumanta ka na.
Hindi po yun, Lola.
Ay, hindi ba? Ano ba?
Ano, no?
Kanta ka na.
Sige. Wish I may, wish I might find a way to your heart. Wish that I'll be the sun to warm you all through your life. Wish you may feel my love that is hidden in the stars.
It's hidden in the stars.
Wish I may, wish I might be the one.
Wish I might.
Ah,
Okay ba yun?
May kanta pa ako sa'yo.
mwah. Meron pa?
Mm, may sagot.
Wish I might be the one. Still be the one.
Ah, <laughs> it might be you.
O teka, nagkita ba kayo ni Jake?
Ha? Ano no?
Nagkita ba, nag, nagkita ba kayo ni Jake ngayon?
Oo, nag-report nga kami, di ba? Bukas ititreat daw niya ako.
Ay, nako, ano ba yan?
Ay, naku, ay, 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 naku. Wala akong, wala akong kinalaman dyan, Alden.
Lola, as friends naman eh.
Pwedeng, pwedeng ano? Pwedeng, pwede bang wag na?
Bakit naman?
Huwag na, wag, wala na yung treat-treat.
Bakit? Kasi celebration lang namin yun.
Ha?
Oo.
Kasi nga, yung report namin kanina, successful.
Eh, kasi wala. Hindi, sige, sige. Ano, hayaan mo na. Okay lang.
Naku, mahirap yan. Nagtatampo.
Uy!
Nasa malayo pa naman yan.
Uy, Alden. Classmate ko lang yun, Alden.
Pwede, pwede bang ano? Pwede bang wag na kayong, o wag na kayong magkita ni Jake?
Classmate ko lang naman yun. Ito naman.
Hmm, oo nga. Sa, sa bagay, sino ba naman ako pa, para pigilan ka, di ba?
Quiet daw.
Naku.
Hindi, classmate ko lang talaga yun. Wala kang dapat ipagselos.
Si Alden nga, hirap na hirap makipag-date sa'yo.
Eh, eh sandali, sandali nga pala. Nasaan ba yung promise ring? Bakit hindi mo suot?
Ay!
Nako!
Alin daw? Ba't pa naririnig natin yung sinasabi niya?
Ba't hindi ko napapansin suot mo?
Hindi ko alam. Ah.
Hindi, Alden, tinabi ko muna. Pwede namang hindi ko siya suot, di ba? Ikaw naman, huwag ka naman ganyan. Ayoko na lagi, ng taong lagi nagdududa.
Ano kaya pinag-uusapan nila?
Ay.
Tinago ko lang para safe. Kasi baka mawala na naman o magagalit na naman si Lola.
Eh, eh, gusto ko, eh, hindi ko na nga nakikita, di ba? Para mas safe, dapat nakikita ko.
Oo.
Ganun ba yun? Tapos baka mawala na naman. Okay na yung nakatago.
Porket,
Tago na lang muna natin.
Hmm?
Lagi na lang patago.
eh,
Nakikita niya sa telepono.
Oo nga.
Hello?
Iba na to.
May T V sa Dubai, Alan.
Ah, meron ba?
Hello, nagtatampo ka ba? Hello? Ah, Alden, hello? Hello? Aldwin, andyan ka ka ba? Hello?
Sira na naman yung tiyan.
Wala na naman.
Nako.
Ay.
Wala. Eh, hello?
Nako. Nako, nako, may show na ata.
Alden? Naku, baka may... Hello, Alden? Andyan ka pa ba?
Oo, tanghali na, magkakat ng ribbon yun.
Lola, wala po. Na, naputol na. Pinutol na ni.
Eh, ano maganda gawin? Akyatin mo nga dun sa ano,
<laughs>
poste.
Ano kaya pinag-usapan nila?
Nadinig niyo, di ba?
Hindi, ba't tayo maririnig? Telepono yun.
Sinasagot niyo nga, di ba?
Nangu nanguhula lang kami, no?
Telepono yun eh.
Ano, Yaya. Divina.
Lola, wala po eh. Pinutol niya eh. Hindi ko alam.
Ikaw ba naman kasi, puro Jake ka ng Jake.
Tinatanong ko.
Ano ba kasing sinasabi niya sa kanya? Ano, sa'yo?
Lola, kasi si Jake daw po. Eh, Lola, kaklase ko lang naman po si Jake. Ititreat lang naman po ako bukas kasi celebrate lang kami. Kasi successful po yung ano, report. Tapos si Alden, nagsis, parang nagagalit siya.
Ano sabi niya?
Ayaw niya. Ayaw niya sumama po ako kay Jake.
Eh, ikaw, bahala ka. Ano ba gusto mong gawin? Susundin mo ba si Alden o...
Lola, kasi magkaibigan lang naman po kami ni Jake eh.
Ay.
Ayaw, ano? No?
Meron may react, ha? Ayan, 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 ayan.
Ayan, ulit. Ang busy ng telepono. Malobat sana.
He- hello? Hello?
Hello?
Hello?
Hello?
Hello? Uh, Ald- Alden?
Hello? Hello?
Bakit mo ako binabaan? Galit ka ba?
Oh, hindi, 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 hindi ko, hindi, na, hindi, hindi naman, hindi naman, na ano ko lang na, na-distract lang ako ng konti.
Pero hindi ka naman galit.
Kasi, kasi hindi mo nasuot yung promise ring eh.
Hindi, tinatago ko lang talaga siya. Promise. Magti- Magtiwala ka sa akin. Hmm?
Ganun ba?
Ayoko nang nagdududa ka sa akin, Alden. Di ba nga, may tiwala tayo sa isa't isa? Hindi ka ba, hindi ka ba nagtitiwala sa akin?
May, meron naman, meron naman.
Meron, pero hindi buo yung tiwala.
Pero, hindi lang ako siguro sanay.
Alam mo, kung ganyan ka na lang ng ganyan, wag mo na lang akong tawagan. Kung lagi ka na lang nagdududa sa akin. Lahat na lang eh. Kay Jake, kay Sese.
Oy, ano to, ha?
Lahat na lang, ano sa susunod?
Sandali, ha?
Pati yung pagkain ko, pagdududahan mo.
Ay! Ay! Ay!
He- hello?
Ay, iba na to, ha?
Hello?
Wala, binaba na.
Wala na, binaba na po.
Alam mo, taa alam mo, taasan ng boses ito, ha?
Kasi Lola, lahat na lang eh, nagdududahan.
Akin na nga yung teleponong yan.
Tsaka bakit ganun? Si, si Jake magtitreat siya, hindi nagpapaalam sa'yo, Lola.
Ay! Oo. Divina, huwag kang ganyan. Eh, paliwanag mo mabuti kay Alden.
Oo, naku.
Makipag-usap ka na maayos.
Oh, ayan na naman, oh.
Ayan na naman,
Oh.
Ayun na.
ayan na naman. Ah.
Naku, galit na naman.
Sagutin mo.
Galit siya si Divina. Sagutin mo na.
Check mo, sige.
Ay, may bayad yan kahit ring lang.
Ay! Ako naman!